Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Dito ulit pala tayo mga boss sa Garden Villas project natin. Uh, Lancaster project pala natin mga boss is uh, ayun, sa turnover na pala ma- mga boss natin yung silipin. Uh, yung pinakang uh, linya ng uh, mga water line natin mga boss dito sa toilet. Uh, magpa-piping na pala tayo dito mga boss. I-assemble na natin yung pinakang uh, lagayan ng faucet natin mga boss. Nakapagbakbak na tayo dyan. Uh, yung pinakang tatakbo dito mga boss na linya natin ng tubig dito sa may shower area is uh, yung double valve din siya mga boss. Pwede mo siyang uh, lagyan ng water heater mga boss. Uh, the same yung gagawin natin doon mga boss sa second floor doon sa may shower area din. As yung pinakang dito sa may pinakang landing natin na railing, ayun, uh, ina-assemble na pala natin mga boss. Ayun, ay kakabit na lang natin to once na na-assemble na natin. Yung para dito yan mga boss, sa area na to. Ayun, tapos yun dito mga boss sa third floor. Ayun, uh, sinisecond coat na pala natin to mga boss. Ayun, hinahabol natin habang medyo uh, sumisikat pa yung araw.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes.
Uh, na-install na pala natin to mga boss ng uh, pinakang uh, linya ng uh, faucet natin mga boss para dun sa pinakang shower area natin mga boss. Tapos ito, may abang din tayo dito mga boss. Uh, para naman dito sa may pinakang bathtub dito sa area na to. Yan, pwede rin itong mga boss lagyan ng faucet. Ito yung umakyat pala dun sa may pinakang taas sa third floor natin. May uh, abang din tayo dun na pwedeng lagyan ng gripo mga boss. Ayan, nagpalagay si boss ng uh, linya natin dun sa third floor. Ayun, kumpleto na ito mga boss. Ito na siya. Ayun. Ulitin na lang ulit natin mga boss dun sa, ayun, sa mga hindi nakakasubaybay. Ayun, kung papaano ba uh, naglilinya ng pinakang uh, P V C pipe natin para sa mga water line mga boss. Once na may abang mga boss para dun sa may uh, pinakang uh, water heater mga boss. Ito pala mga boss, ang kalimitan nating nilalagay mga boss is uh, ninety centimeter magmula dito mga boss sa may pinakang magiging floor tiles na natin yun mga boss. Uh, ninety centimeter ang taas nito, nitong dalawa na to. Kaya ito mga boss is dalawa, para to sa mga yung double valve na shower mga boss. Yung pwedeng uh, lagyan ng hot and cold. Kaya ganito yung pinakang abang natin, dalawa siya. Tapos yung abang pala natin mga boss na ito, kailangan is, ayan, eto mga boss is naka-level siya. Lang, uh, gagamitan natin to ng level bar kung uh, level siya. Napaka-importante yun mga boss, once kasi mga boss na hindi siya level, yung pinaka magiging faucet natin dito is uh, hindi siya pantay once na in-install natin yung pinakang faucet. Tapos isa pang napaka-importante mga boss is uh, yung pinakang, pinakang layo na itong dalawa na to mga boss. Ayan, yung layo pala na ito mga boss, magmula dito sa may pinakang uh, gitna ng P V C pipe natin, fifteen centimeter siya. Yung pinakang gitna nung uh, pinakang uh, butas na itong abang natin mga boss. Ayan, na fifteen centimeter. Ayan, napaka-importante din yun mga boss. Uh, kasi pag wala siya dun sa tamang sukat, once na in-install nga natin yung pinakang shower na double valve siya, hindi siya magpipit dito. Ayan, kaya napaka-importante din yun mga boss. Tapos yung dito sa taas mga boss is uh, ganun din yan, fifteen centimeter din. Pero ito naman mga boss is kahit hindi siya fifteen centimeter, kahit lumayo yan or lumapit, walang problema yan. Kasi ang ilalagay lang natin dito is uh, yung flexible hose. Pero ang nilagay na lang natin para parehas siya is uh, fifteen centimeter din yung pinakang layo niya. Ayun, ganun yung pinakang mga abang natin mga boss kapag uh, may water heater yung, yung pinakang shower natin.
Pati yung dito sa kabilang uh, toilet natin dito sa baba. Ayan, okay na rin to mga boss. Meron na rin tong abang. The same lang yan mga boss dun sa taas. Ayan, tapos yun naman yung linya natin, continuous lang papunta dun sa second floor. Ayan. Ayan, tapos ito mga boss. Ayan, nakisamihan na rin natin to. Tapos ito, okay na din. Ayan, okay na tayo dito mga boss. Uh, toilet natin dito. Uh, anytime mga boss, pwede na tayo dito mag-tiles. Uh, Ayan, bagong update nga pala natin dito mga boss sa project natin. Kung dun sa mga nakakasubaybay, uh, pinadagdag ulit ni boss na eto nga, itatiles natin yung pinakang uh, toilet, dalawang toilet mga boss. Etong toilet sa baba, tsaka sa second floor. Pati etong mga, mga kitchen sink natin mga boss, ayan, itatiles din natin yan. Ay, ayan, yun na yung uh, dinagdag ni bossing. Tsaka pala ito mga boss, yung pinakang tiles natin dito sa may uh, pinakang first floor. Ayan, itatiles na rin pala natin to mga boss. Ganun yung uh, pinakang diskarte ni ano, nung may-ari na itong unit na to mga boss. Uh, nung una, uh, structural lang tayo. Tapos nga, ayun, nadagdag na yung division, kisame. Tapos ngayon mga boss, uh, ayun, itatiles na natin. Ayan, uh, ito na pala yung mga boss, yung mga tiles natin na gagamitin. Ayan, kompleto na rin to mga boss sa toilet, sa lababo, tsaka yung sa pinakang uh, dito sa floor tiles natin dito sa baba. Ayan, yung sa baba pala natin mga boss is ito. Ito yung kulay, uh, uh, parang off-white siya, cream yung pagkakakulay niya. Tapos ito naman yung sa toilet. Uh, gray, kulay gray na medyo may uh, mga design. Ito yung gagamitin natin mga boss sa tiles para dito sa baba, saka sa may pinakang uh, toilet mga boss. Lahat pala mga boss ng pinto, ayun, pati yung pinto dito is na-install na rin pala natin to. Ayan, tapos yung dito sa may uh, pinakang attic mga boss, na-install na rin natin. Ayun, ito na rin yung pinakang pinto sa may attic area. Ayan, na-install na natin lahat ng pinto mga boss. Yung update pala natin dito mga boss sa hagdan natin, ayun, kahapon hindi tayo dito totally nakapag ano, uh, gawa kasi nga yung ulan, uh, tumatiming yung ulan mga boss sa amin, minsan umuulan, minsan hindi. Kaya ngayon na lang ulit tayo nag-continuous dito mga boss. Ito na pala yun mga boss, dumating na rin yung pandagdag natin na railing dito sa may pinakang design na itong uh, spiral natin mga boss. Ayan, ini-install na natin. Ayan, dinagdagan pala natin mga boss ng tatlo. Ayan, uh, maganda siya tignan. Ayan, didiretso natin yan mga boss hanggang sa ayan, hanggang sa third floor. Ayan, tapos na-install na rin pala natin yung mga boss. Ayan, kung makikita natin yung pinakang uh, harang natin dito sa may pinakang landing natin. Okay na rin siya, na-install na rin natin. Ayun, punta natin sa taas mga boss.
Ayan, kung makikita natin mga boss is may railing na siya. May railing na rin tayo dito. Tapos yung dito may railing na rin. Ayan, tubular pala yung ginamit natin dito mga boss para partner dito sa side na to. Tsaka yung dito is partner din siya. Ayan, ito na siya mga boss. Ayan, okay na siya mga boss. Maganda na siya once na, na lalo na pag napinturahan to mga boss is okay na to. Maganda na yung kakalabasan niya. Kinapit pala natin to dito mga boss, yung pinakang hand railing. Ayan, dito binend natin dito para maganda rin siyang uh, tignan. Ayan, nakabend siya papunta dito, tapos nakakapit. Nakakapit dito sa tubular natin. Ayan, kaya maganda rin yung kinalabasan mga boss. Ayan. Bali, ganito siya. Ganito na, ganito na yung nangyari mga boss. Ayun, uh, once na mailagay natin yung mga boss lahat, yung pinakang harang natin doon, iano na natin to mga boss, ipa-primer na natin to. Isasama natin to mga boss. Ayan, tapos yung update pala natin dito mga boss sa uh, may pinakang third floor natin. Isang patong pa pala tayo dito mga boss. Uh, isang patong pa tayo dito. Pagkatapos ng, uh, siguro try natin bukas once na uminit. Uh, i ayun, papatungan ulit natin to. Pangatlong patong natin mga boss bukas kung sakali. Tapos, uh, pagkatapos ng tatlong patong mga boss, uh, ilileak test natin to mga boss. Kapag na-leak test natin to mga boss, pababara natin ng tubig once na wala nang tumagos sa baba mga boss. Ayun, uh, okay na yung tatlong patong. Pero once na may nakita tayong uh, tumatagos pa rin sa baba, ayun, kailangan pa rin nating patungan hanggang apat. O kung hindi pa rin kaya, lima. Ayun, hanggat makuha natin yung, uh, yung hindi na siya tatagos sa ilalim. Isi-secure na natin to mga boss. Ayan, para at least wala na tayong maging problema. Ayun mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin. Uh, muli, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga boss na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, uh, kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.